Hello guys, pasyal tayo. <laughs> Ang dilim. Lumabas kami guys. Gabing gabi.
Grabe yung hangin.
Lumabas kami sa koral.
Ganda ng entrance nila, oh.
Oo. O, di ba lumabas kami sa koral? Pero dito lang sa kapitbahay. <laughs>
Kapit bahay lang.
Day, day one at ah, of the thirty days daw, sabi ni ano, Odessa.
Out of, out of thirty days. <laughs>
Maglakad daw kami kasi ano, masyado na kaming malusog. <laughs> Para sa kulong ba, guys?
Uh, kailangan natin
Kailangan na natin mag ano, mag
lumanghap ng ibang
<laughs> lumanghap ng ibang ano, hangin.
<laughs> hangin. <laughs> Hindi lang sa loob.
Oo nga eh, madilim guys. Paano iyan? Di tayo magkita-kita.
Wala yung aso. Mama na sa atin.
Sumama yung as. Wala si Rab, sumakit ang tiyan. <laughs> Kaya kami.
Nabigla. Nabigla sa pagkain.
Oo, nabigla kanina.
Mm.
Dami natin kinain kasi kanina.
Anong oras, anong oras din kasi tayo kumain?
Oo.
Alas kwatro.
Kung si Rab sa dati ang kasama ko naglakad, hanggang dyan lang kami sa dulo, so balik na kami kaagad.
Diyan?
Oo, dyan lang. So balik na kami agad. Eh, malayo man. Eh, dapat sana kumuha tayong pera, baka tayo makaapak dyan. <laughs> Itlog.
Oh, wala akong dala.
<laughs> Wala ko din dala. <laughs>
Ah.
Samahan nyo kami guys kasi day one, day one daw to na maglalakad. Up to thirty days.
Mm.
<laughs> Up to thirty days?
Ito.
Oh, up to thirty days guys. So,
Full.
nawala. Ba't ganun nawala?
Right, left.
Hoy, ba't sumama yung aso? Ayaw mo, sumama yung aso. May tayo may bantay. <laughs> Ba't parang ang dilim mo?
Oo, may bantay tayo. Sa, ay!
Baka pagbalik natin, di natin alam ang balikan natin. <laughs>
Oo nga.
Uy, madilim na.
Dito. Basta diretso diretso.
Saglit lang guys, madilim eh. Guys, maliwanag na. <laughs> Uy, sana kami kaya nakarating.
Saan na kami nakarating?
ten minutes pa lang naman ang aming nilalakad. <laughs> Pero para pero parang nakakatakot guys, madilim.
Ten thirty. Oo.
<laughs> Walang kailaw-ilaw, baka hatakin kami.
Walang kailaw-ilaw.
<laughs>
Ihahampas ko to. <laughs>
Kukunti lang eh, kung dalawa sila. <laughs> Tagisa tayo. <laughs>
Uy! Uy!
Lakas ng trip na tong dalaga ko na to kasi maglakad.
Ay!
<clears throat>
Wala lang talaga ba ang
Oh my goodness. Walang kabahay-bahay. Tapos madilim.
Sa part na to, no?
Oh, parang may naglalakad din, oh.
Ay, oo.
Dilim na naman.
Naglalakad.
Dilim na naman, guys.
Ano to? Saan to? Ay, restaurant siya. Ako, restaurant.
Agro restaurant. Madilim na.
Oh. Ay, may kwan sa atin, may. Live pa kumain. Live.
Ano ba?
Live above.
Sending the ways. Ano daw?
Ay,
Ha? Akrot. Ah? Oh, kasi nandiyan ang bulkano. Yung bulkano sinasabi nga yan, yung huli.
saan?
Diyan sa may ano dagat, bulkano yan.
Ah.
Di ba pumutok nga noon, kaya naghiwa-hiwalay. Ano ba yung naglalakad? Lalaki, babae?
Lalaki and babae. <laughs> Kasi maliit and konti.
<laughs> kasi, kasi, pa, kasi pag lalaking dalawa, hihinto muna tayo dito.
Oo. <laughs>
<laughs> Takot pala tayo eh.
Magjowa, magjowa.
Oo.
Oo.
Lakas ng loob natin maglakad ah. Dilim-dilim ah. Oh guys, tignan nyo itong kasama ko. Lakas ng loob. Magpapayat pa. Payat-payat na nga eh. Parang ano.
Wala, nagja-jogging din sila, walking, walking din.
Walking, walking. Madilim. Yan guys. Tayo ay ano. Wala na partida.
Sorry.
Oo, oh, napartida. Iba yung, iba yung lakad. Iba yung lakad nila. Ano, pares lang din natin. Dayuhan.
Ay, naka, syempre ganun yung kwan natin sa Pilipinas.
Hi, good evening.
Hello!
Good evening. Uy, nakakatakot daw. Madilim pa naman dyan.
Uy, ate,
<laughs> Hindi, wala.
uy, uy, ate, huwag ka magpa... May nagsasakyan, oh.
Kahit doon sigaw tayo ng sigaw dito, wala makarinig ah.
Hmm. Mag-live ka. Uy, ate, sabi.
Ayan guys, balik na kami. <laughs> thirty, thirty minutes lang. thirty minutes pataas, tapos pababa, aywan ko lang kung ilang minutes.
Pababa. Baka mas makakuha.
Baka mas mabilis yung pababa. Ayan guys, oh.
Kala.
Medyo ano naman, malayo-layo na sa aming kolar. Kolar, kolar ba yun? Medyo malayo-layo din naman ang napuntahan namin. Kaysa doon sa, malayo-layo doon sa aming hawla. <laughs> Pabalik na kami guys kasi madilim. Natatakot ako ba? Wala pa naman mga tao sa mga kapaligiran. Tapos ang dilim-dilim sa mga bakanteng lote.
No,
Kaya baka biglang, <laughs> bigla kaming hatakin ni Odessa.
Kaya sabi ko balik na kami. <laughs> At least nagka thirty minutes na kami papunta doon. Tapos pabalik, di bali one hour. Oh, di ba?
One hour walking.
One hour. Oh, hmm. So this. Yan. <laughs> Yan si Odessa. <laughs> Maganda yung ano mood niyang maglakad. Maganda naman maglakad guys ng ganitong oras.
Tahimik siya.
Kasi ano siya, malamig.
Oo, mahangin.
Saka ano ba? Kaya lang natatakot talaga ako guys dahil madilim. Sobrang dilim ba? Tapos ang daming bakanteng ano, lote na ma, ma ano, ma, madamo.
Lote. Gilid.
Malay, <laughs> hindi, hindi pa namin masyado kabisado dito lugar. Eh, malay mo may <laughs> maghatak sa amin dito. <laughs> Maghatak sa amin dito ni ano ba? Ni Odessa. Oh.
Imagination.
<laughs> Imagination.
<laughs>
Maganda na yung ano ba? Ano yun, advance.
Advance mag-isip.
<laughs> Advance mag-isip ba? Eh, masama pag ano ba?
Oo.
O, di ba? O, madilim na naman.
Oh, wala wala namang street light na.
Walang street light yung iba. Kaya, tapos ang bibilis pa ng ano, mga sasakyan, baka hindi kami makita.
Mga sasakyan mo. Ready.
Instead na akala nila ay nagtatrabaho kami sa hotel. Oh, may tao. <laughs> Bilisan natin, may lalaki sa likod. Hmm. Ayan guys. Ayan ang tapang-tapang ng apog namin maglakad guys.
<laughs> Ano oras na?
So, natatakot din pala kami.
Mag mag eleven, ten thirty-eight na.
Grabeng dilim kasi guys oh. O mag ano na siya, mag eleven na kasi.
Mm-mm.
Ayan. Pero napakaganda naman maglakad. Parang ano lang ba, normal, hindi mainit kasi ma, ano ba, hindi mo ramdam kasi mahangin, di ba?
Mm. Oo.
O kaya, pero hindi na, pwede pa naman sana kaming umakyat doon. Kaya lang takot na talaga ako ba?
Ay.
<laughs> Takot ako.
Walang kailaw-ilaw.
Oo, ay may nagtapon.
Kaya lang sana pagkakuan, naka maliwanag.
Uy, nagtapon sila ng ano, basura lang.
Basura.
Ay, hindi na kayo makita.
Okay lang sana pag maliwanag na ate.
Oo, maliwanag.
Kaya pa kahit doon sa pinakakuan.
Kaya. Pwede pa doon, maganda naman doon sana ba?
Mm.
Kaya lang napakadilim, hindi natin alam ang ano ba.
True.
Eh, baka may mga ano ba. <laughs> Ang lakas ng apog namin maglakad, takot din pala. Pero ma- mas masarap maglakad, di ba?
Mm.
Parang ano. Dito kasi sa mga dinadaanan namin guys, ay puro hotel.
Ate, may
Tapos mga iba, wala nang ano. Wala nang
hotel.
Puro hotel lang. Tapos ang mga hotel, mga tahimik.
Mhm, walang katao-tao.
Walang katao-tao. Parang kami lang ata yung tao <laughs> dito.
Wala man lang makakakitang tao lumabas.
Oo, kaya kahit kahit sumigaw-sigaw kami dito, walang makarinig. Kaya uwi na lang kami. <laughs> Mahirap na guys. <laughs> Wala na magluto bukas sa Absolute Paradise.
Baka wala nang magluluto bukas.
<laughs>
Hanapin tayo. Asan na si Odessa at si at si Sweet?
Basta ka, wala na pala. Nakarating lang tayo dito sa Kali, Kalicardia Good Heart na restaurant.
Oo.
Oh. Ibig sabihin yung good ay Kali.
Oh.
Tapos yung Cardia, it's a heart.
Heart.
Oo. Kalicardia.
Ay, yung, yung I nila H?
Oo. Oh, yung ano ba?
Kali, kali, kali.
Kali, oo. Kasi ano, yung mga isang letter nila, ang daming ibig, ano ba, pwedeng pa kay, oo.
Depende kung the way yung parang ba, yung ano.
O, parang yung sa atin yung E at saka Y at saka I is pwede, di ba?
Oo. Oo, pwede.
Parang ganun din sila. O, di ba? Nag-explain pa si Liza Babes.
Oo.
<laughs> O, tignan nyo guys. O, tignan nyo, di kung di ka matakot dyan, ganyan, no? Ang dilim-dilim. Buti kung ganito lahat may ano, may mga tao na kumakain, ganyan, kahit magsigaw-sigaw pwede. Eh di dun sa iba naming nadadaanan, ang dilim-dilim ba?
Oo, dyan na.
Kaya, wag na lang guys. Hoy, babalikan ko kayo guys pag nandun na kayo, malapit kami sa Absolute Paradise. Ayan, kasi talagang takot.
Malapit na tayo, ate.
Ay, malayo pa.
Chari. <laughs> Layo pa ba?
Oo. Malayo pa. Oh guys, so maraming kumakain. Ayan. Balikan ko kayo guys. O, tignan nyo guys yung aming nakita dito. Malapit na kami sa dagat. Galing, no? Yan pala yung ano ni Spilio kagabi.
Yung...
Yung post niya.
Oo, ang ganda. Ang lapit.
Ang lapit oh.
Oh, ang laki din. Ang laki ng barko.
Ayan, ito yung nakita namin sa paglalakad. Nag-flash <laughs> Nag-flashlight. Andito na kami guys. Nakarating na kami. Eksakto eleven.
eleven eight.
eleven eight. Umalis kami kanina dito ay ten o'clock. One hour.
Hmm, one hour.
<laughs> One hour guys. Ang unang paglalakad.
<laughs> After thirty days daw to, sabi ni ano, Odessa. <laughs> After thirty days, kaya-kaya namin to.
Kaya mo yan. <laughs>
Kaya mo yan, kaya mo.
Nandito na.
Nandito na kami. Oh, yan na yung Absolute Paradise, guys. Nandito na kami. Hindi makita si Absolute. Uwi na.
Bye.
Good night, Desa.
Night. Kunin ko pa yung phone ko.
Yung.
Nabahan ko. Bye.
Bye. At ako'y uwi na rin, madilim. Ayan guys, nandito na ako sa bahay. Nandito na kami. At <laughs> pagod ang paa. <laughs> Pagod ang paa, guys. Bye-bye, bye-bye. Good night, everyone.